Sige, sige, pwede yan. Yan dalawa. Okay, isa. Tsaka ito.
Ayon kay Stallion, may magaganap daw na karera sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Ilang minuto pa ang lumipas, nagdatingan na ang mga bida. Kasama na dito ang pambato ng unang grupo, si Stallion. Isang dayo daw ang naghamon at malaki ang kanilang pusta.
Videographer natin eh. <laughs> Mag-video eh. Ngayon ka lang nag-video ang gago ka.
seven hundred.
seven hundred lang. Sige, okay na. Sige.
Kumakapal na ang dami ng tao. Unti-unti nang nagdatingan ng mga miron, mga pupusta sa gagawing karera.
Kanina one sixty, sixty na lang ngayon. Kuha rin na panghulog. Isang bitaw pa, sixty na lang ipupusta ko, paniguruhan na yun.
Okay na yan.
Si Stallion, nahagip ng aming kamera. Gamit ang kanyang tricycle, nagpapakitang gilas bago pa man magsimula ang karera. Sa gitna ng rumaragasang mga sasakyan, agad silang pumwesto at dito, nagsimula na ang karera.
Patay, may jeep. Patay, may jeep.
Box! Gago. Pa-join ako sa intercom.
Tanga, dami sasakyan. Dahil na una. Okay.
Parang obstacle course na umiiwas sa mga kasabay ng mga sasakyan. Baliwala sa kanilang panganib. Mauna lang sa finish line at manalo sa pustahan. Sa karerang ito, panalo muli si Stallion. Pauwi na sana ang lahat ng magdatingan ng mga operatiba ng Q C P D Station three. Walang nakapalag sa mga miron at karerista, maging ang mga undercover at cameraman ng bitag.
Ano yan? Patay mo na yan.
Magkakasama tayo, sir.
Oo, sige na, patay mo yan.
Sir, ano ba yan?
Inimbitahan sa istasyon ng mga operatiba.
Welcome to the outing.
Inaaresto. May, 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 tanong lang sa akin. Inaaresto nyo, iniimbitahan nyo.
Iniimbitahan naman po nila rito eh.
Alright, kung iniimbitahan nyo, wala kayong warrant of arrest. Ako mismo magsasabi sa'yo.
She fall in love with a broken heart. Eh.
Ay.
Ano yung nakasuot? Pogi. <laughs>
Buti parang naging gangster.
Tangin, nakapatay ng kaibigan, sir. May ano eh, may luha eh.
Hindi, yan, yan. Exclamation.
Ay, yung, yung... Hmm.
Ay, puta, may barbed wire.
Hmm. Pwede eh, no? Pare. Barb boy, sir. Barb boy.
Ano nakasulat?
Barb. Ano? Resignation. <laughs>